Somewhere in Kuwait. Palabas ni sa amon nga place, guys, Mubarak. Going to highway kami, guys. Sabayan nyo kami magbiyahe. Papunta kami ng Salmiya. Salmiya, Muhammad sa?
Ha?
Salmiya?
لا، مو سالمية.
Salmiya da, madam. Ah, Salwa. Salwa, guys, Salwa. Pakadto kami sa Salwa. Sorry. Magandang panahon ngayon, guys, hindi mainit. Shout out, Mamad.
Hi.
Simo, kamusta?
Mabuti.
Diin ka makadto?
All Filipino, kamusta ka?
Kamusta ka? Ay. Yan si Muhammad Salim.
Eh.
Shout out, shout out sa taga Bangladesh. Shout out sa pamilya Salim in Bangladesh. <laughs>
From Bangladesh, Marco girlfriend.
Mahanap ka pa girlfriend, may asawa ka na eh.
Yan. Mahal ko.
Kabalo na siya magtagalog. Tagalog, Tagalog, guys, kay damo siya Pilipina nga na-meet, mga katulong sa pihak balay nga ginatambayan niya, puro Pilipina. Yan. Yan ang mga bahay dito sa Kuwait, guys. Ang lalaki. Tapos ang dalan diri, guys, is ano, four lanes, four lanes. Pag mga national highway, six lanes sila. Di ba, Muhammad, ang pakadto sa airport, six lanes, ah? The road going to airport, six lanes, ah? Lines?
Road number 7.
Eh.
70 Ring Road.
Tapos ang hilig ni, ayan, oh. Sa taas kami, guys. Yan ang amo ni kadalagko gid ang mga balay diri, guys, ba? As in.
Pantas, Pantas to Zahra.
Yan. Ayan, yung taas na taas, guys, is mga building na yan. Pero yung mga tag 4, 5 floor, mga amo na, mga balay lang na siya, guys. Tapos hilig sila ng mga overpass, overpass dito. Ops, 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 ops. Oh, nala.
أيوة، ini وقف.
Oh, nangakig na ang amon nga driver.
ماكو مكان؟
Wala daw utak. <laughs> Yan bala niya ang driver, wala utak kay nag-crossway siya, guys. Mabangga kami kung why siya nagpreno-preno. Be careful, Muhammad. I want to go home alive. <laughs> Not mot, not injury. <laughs> Somewhere, somewhere in Kuwait ni, guys. Amo ni oras dire, guys, is 10:38 AM. Dul-ong abi ko ni Muhammad sa ano, sa Salwa, sa balay ni Madam Laila, kay ma-attend kami party, guys, sa Romatia.
هذا بمو.
Ha?
هذا
Ay, hala, sira ang
شوف صورة، مصري هذا.
Sira yung ano, gulong ng sasakyan, guys. So, tingnan nyo, guys, oh, gaumpok-umpok pataas. Baliw talaga to. Bakit hindi niya? ماكو ريحة صح؟ ماكو ريحة صح? شلون هذا?
شوف هذا بس مصري ماكو ما. شوف سيارة.
Pinaglalaruan yung gulong ng sasakyan, guys, oh. Delivery sa?
Hindi.
Don't say bad words, Muhammad.
Attend kami ng party, guys, ano pa, alas 2 sa hapon, pero maaga pa ako doon sa kabila kasi si Muhammad may day off yan. Makadto sa city. Entero city, Muhammad? Fi shukul wala? Fi shukul. Ga-extra siya trabaho pag Friday, guys, extra income. Yan yung mga eskwelahan ng blue, guys, eskwelahan. Green na green na ang mga pananim diri, guys, kay ano na, taglamig na. Basta weekends daw busy-busy na, bisan aga pa kay wala trabaho mga tao diri, guys. Holiday nila. Ang wala trabaho diri, guys, is Biyernes and Sabado, tapos ga-resume sila work sa Domingo hasta Huwebes. Baliktad, guys, no, sa Pilipinas.
Belt, belt.
Sa
Belt. Belt.
Ay, lipat ko ka seatbelt.
Sura.
Ay, sorry.
Sura.
Nalipat ko ka seatbelt. Sa ato naman sa Pilipinas, guys, di ba, ano, Lunes hasta Biyernes may trabaho, Sabado, Domingo ang week wala trabaho. Diri tana, Huwebes, Domingo hasta Huwebes. Tapos Biyernes, Sabado ang wala nila trabaho. Ayan ang green, guys, hospital na siya, Kuwait Hospital. Someday.
Ingay na, Beach Resorts na, guys, oh. Ay, sa Mamad sa Beach Resort sa?
The Hotel Jumeirah.
Hotel Jumeirah daw, Jumeirah.
International. Insala Beach.
Bye, guys.
Okay, okay, Rana.